Sinira at sinunog ng mga operatiba ang natagpuang malawak na taniman ng marijuana sa Kalinga Province na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 5 milyong piso.
Ang matagumpay na operasyon ng PNP laban sa ilegal na droga ay nagpapakita ng kanilang dedikasyon at propesyonalismo sa pagtugis sa kriminalidad. Ito ay nagbibigay ng pag-asa na sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ng bawat sektor ng lipunan, maaaring masugpo ang suliraning ito at makamit ang mas maayos at ligtas na kinabukasan para sa ating bansa. Patrolwoman Marisol Areola sa report.
Sinira at sinunog ang aabot sa 27,000 piraso ng fully grown marijuana plants na tinatayang nagkakahalaga ng higit sa 5 milyong piso sa Barangay Butbut, Tinglayan, Kalinga. Ang nasabing operasyon ay isinagawa noong July 1, 2024, pasado alas 9:30 ng umaga.
Sa ikinasang marijuana eradication under Oplan Greenweeds ay naging matagumpay dahil sa joint efforts ng PNP Drug Enforcement Group SOU Cordillera bilang lead unit kasama ang 1503rd RMFB, RMFB 15, Kalinga Police Intelligence Unit, Kalinga DEU at Tinglayan MPS sa Barangay Butbut, Tinglayan, Kalinga. Ito ay kinasa noong July 1, 2024. Ang Oplan Greenweeds ay naging matagumpay at nagresulta ito ng eradication sa isang site ng marijuana plantation.
Ang nasabing operasyon ay pinangunahan ng mga tauhan ng Special Operations Unit CAR ng PNP-DEG sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Timothy S. Arciso Jr., SOU Commander, kasama ang 1503rd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 15 at ang Tinglayan Municipal Police Station. Walang cultivator na nahuli sa nasabing operasyon, ngunit hindi tumitigil ang aming hanay sa pamumuno ni Police Brigadier General Eleazar P. Mata na matukoy ang mga lugar na posible pang napagtatamnan ng mga ipinagbabawal na halaman upang hindi na ito kumalat pa sa ating lipunan at hindi na magamit pa ng ating mga kababayan.
Ang marijuana plantation na ito ay umabot sa total approximated land area ng 2,700 square meters with 27,000 pieces total of number uprooted fully grown marijuana plants and total overall standard drug price value of 5,400,000 pesos. Sinunog naman kaagad on-site ang mga tanim na marijuana pagkatapos itong dumaan sa documentation process.
Sa pamamagitan ng operasyong ito, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na maipakita ang determinasyon natin na sugpuin ang mga lumalabag sa batas at maprotektahan ang ating komunidad sa banta ng iligal na droga. Patuloy nating suportahan ang pagsisikap ng mga otoridad na maging bahagi ng pagbabago para sa isang ligtas na lipunan.
Sa mga nais magsumbong, maaari kayong mag-text o tumawag sa numerong nasa inyong screen. Dahil dito sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka. Mula sa tanggapan ng PNP Drug Enforcement Group, ako ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Mirasol Ariola, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.